Morning po, mga idol. Ngayong araw po ay balik tayo dito sa pinagkukuprahan namin. Ngayong araw po ay <clears throat> magpapalaw tayo ng lubi. Mapalaw kita niyan. Idol, samahan niyo po ako.
Okay.
Idol, oh. Bagong ligo, mamaya duldul.
Pwede na.
<laughs> Duldulo naman kita taod. Samahan niyo ako, guys. Minito na ngani ang batog, oh. Minito na ang batog ta. Bag-o nakarigo, tadtaod, duldulo naman. Guys, simulan na natin. Batugan ta na.
Okay.
Unang tambak. Pagbabalatan natin. Babalatan natin ng niyog. Magbabalat tayo. Ito po ang unang tambak. Idol, simulan na natin. Nandito po, kasama na naman natin yung pangmalakasan nating tumbler. Inom po muna tayo bago magsimula. Yun, mga idol. Tapos na tapos na po tayo sa una nating tambak na binalatan na mga niyog. Yun. Ito, idol, oh. Bali, isasako na lang natin to, tapos lipat naman tayo sa kabila. Mga idol, bali naka-isang sako tayo dito sa una nating pinalatan na niyog. Yan. Tatali na po natin.
Mga idol, nandito na po tayo sa pangalawang tambak. Kaso diri man tambak. Waragas, boy. Waragas, mga padi Melko. Titipunon ta man gihapon yun. Ah, tipunon ta muna bago ta palawan. Waragas, boy. Namas. Tipunon ta muna.
Okay.
Yun, mga idol, tipunon ta muna kay waragas. Bagang kamo lang san jowa mo, nagwaragas na. Tipunon ta muna. Ano mga idol, natipon ta na. Mapalaw naman kita. Daragkoon, mga idol, oh. Ang lubi. May ang tanis, binuok. Makugnito niya to kangina na palawan ta an una.
Pwede na.
Yun, mga idol. Tapos na nato. Tapos na nato ini mapalawan na ikadua. Sakuhon ta naman ini, tapos malipat naman kita sa luyo. Mao, mga kapalaw. <laughs> Shout out pala sa mga barkada ko doon. Lalo na sa mga adiktos, mga parapalaw man yun. Mga namason, mga maluya sa kuan, milk. <laughs> Yun guys, sakuhon ko ini, tapos malipat naman kita. Hop, mga idol, yadi na kita sa pangtulo na tambak. Halian ta muna rawgam bago ta palawan. Halian ta muna rawgam bago ta palawan, mga kapalaw.
Okay.
Malumoyon ang bugsukan. Kulos pan, oh. So yun, mga idol. Hanggang didi lang muna ang video nato, mga kapalaw. Sa entero na nag-iimod, salamat tabi sa iyo entero. Sana tabi suportahan niyo ako. Hanggang sa masunod naman nato na vlog. Yun po. Maraming maraming salamat po sa panonood.